Hello, hi guys! Magandang hapon sa inyo lahat. This is your guest, Mama sa Great Channel, a faith healer o Matareader. So ngayong hapon na to, tignan natin sabihin sa iyo ng ating mga gabay. So this is a special gabay for the month of April 10 hanggang April 16 for the sign of Gemini. So Gemini, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advices, and spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Gemini ang ating mga hagilap? So guys, this reading is a general reading lamang din at makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel. And hit notification bell for more videos of there. Maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel. Lalo-lalo na ang hindi nag-i-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik, liglig, nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see guys, what is the messages, advice sa'yo ng ating Angel Spirit for the sign of Gemini. So let's see and watch this. Ano kaya kaganapan sa buhay mga ating mga hagilap? So let's see and watch this. Ano kaya kaganapan sa buhay mo ang ating mga hagilap for the sign of Gemini? Angel Spirit, please give me information po. There is the Queen of Pentacles. Now, this is something, guys, being a practical. Now, and of course, being intelligent, how to manage and control your finances. No, kayang-kaya mo mag-control ng hanap buhay. No, pwede kang magnegosyo, pwede kang it's either magtrabaho or maghanap buhay, pwede. And there's the King of Wands, something ambition. Na unti-unti mo na makikita yung mga possibilities, no, yung mga kalalabasan ng bawat action and decisions mo. No, kayang-kaya mong kontrolin yan. No, you are also being a leader. You are also a provider. And this is something, guys, with the Six of Swords with the transition. Na unti-unti ka na makakaalis sa hindi magandang sitwasyon. No? Unti-unti nang kakalma ang sitwasyon mo. No, may mga bagay na parang makakalaya ka na, no, sa lahat ng mga pinagdaanan mo. Na basta matutunan mo lahat ng mga leksyon na napagdaan mo, magiging maganda na takbo ng sitwasyon. And there's the Six of Pentacles, there's a giving, receiving something by the reverse. Magtutuloy-tuloy na rin daw about sa finances. Now, let's see what is additional messages. And of course, there's a Five of Pentacles in reverse, something recovery of financial loss. Na makaka-recover ka na rin dyan sa kagipitan, no, sa lahat mga pinagkagastusan, makaka-recover ka na dyan. And there's a Temperance for a perfect timing. Na maging balance ka lang. Na unti-unting hihilom, na magiging kalmado lahat. No? Basta magtiwala at maniwala ka sa ginagawa mo. What is the Queen of Pentacles?
Represent with a star card, the wish fulfillment. Ano man yung mga bagay pangarap mo, maaaring matupad mo. Ano man yung mga bagay kahilingan mo, maaaring maisakatuparan mo. And there's a Three of Pentacles for collaboration. No, makipag-usap ka na maayos at wasto at of course, klarado. No, alisin mo yung mga bagay na nagbibigay balakid sa utak at isip mo. No? Tingnan mo yung magiging plano mo, i-pursue mo yan. No? At alisin mo yung mga bagay na magsisilbing balakid sa mga pangarap mo. And there's the Knight of Pentacles with the security, practicality, slow and steady, na maging mahinahon ka, unti-unti nang kakalma ang sitwasyon. No? Parang tubig lang yan na maalon na hanggat malabo pa, wag ka munang mag-take ng kahit anong bagay, no? Dahil magsisilbing komplikasyon to, hindi mo pa makikita ang magiging resulta nito. What is the Six of Pentacles? Represent with the Knight of Swords, there's a success driven. Na may mga bagay na magtatagumpay ka. May mga bagay na maisasakatuparan mo na. May mga bagay na unti-unti mo nang matatamo at makakamit, no? Basta mag-focus ka na sa ginagawa mo. What is the Five of Pentacles in reverse? Represent with the High Priestess something in hidden agenda or a hidden enemy. So there's something unexpected, no? May biglaan dito makakabangon ka, no? Bigla dito, kumbaga, makakabangon, makakaahon ka na dyan sa kahirapan, sa kinagagalawan mong sitwasyon, and there's a Chariot with a movement, no? Magkakaroon ng development, of course, changes sa buhay mo, no? Basta handa ka na sa mga possibilities, no? May mga unexpected moment na hindi mo man akalaing mangyayari, pero kailangan harapin mo yung magiging posibilidad, no? Ano man yung mga bagay na natatamo mo ngayon, magpasalamat ka na lang. No, magtiwala ka sa ating Panginoon, magtiwala ka sa sarili mo, no? At magkaroon ka ng balanse at control. Let's see what is additional messages. With the Queen of Pentacles across the star card, represent what? Represent with the moon card. Now, there's a star that represents something fulfillment and wishes, and there's a moon card, your dream coming true. So, talaga matutupad mo ang pangarap mo pagdating sa negosyo, trabaho, no, hanap buhay mo. No, ano man yung mga bagay na nakatago, unti-unting malalantad to na may himala at may pag-asa. What is the King of Wands request the Three of Pentacles? So, there's a Three of Swords, no? Marami talagang inggit tayo dyan sa paligid mo, no? Especially sa trabaho mo. No, huwag ka nagtitiwala na magpatuloy ka lang sa ginagawa mo, i-pursue mo yung goals mo, no? Huwag kang dumepende sa ibang tao. No, maraming taong bubulihin ka para ma-distract ka, para ma-discourage ka. There's an Eight of Cups, something moving forward, no? And of course, makakawala ka na, kailangan mo makawala dyan sa mga negatibo or negatibong mundo. There's a Six of Wands for a victory is yours. Magtatagumpay ka.
No, basta alam mo sa sarili mo yung ginagawa mo, magkaroon ka ng self-confident, no, magtiwala ka sa lahat na nangyayari, no, at kailangan i-claim mo na na mamamanifest mo yan. No, magkakaroon ka ng balance and of course, magandang kalalabasan. What is the Five of Pentacles in reverse of the High Priestess? Represent with the Eight of Swords in reverse, something of freedom. No, makakalaya ka na from toxic and negativities around you. No, unti-unti ka na makaka-release dyan na you are also survivor. No? Ngayon ka ba susuko? No? Minsan ka nang nadapa, minsan ka nang napunta dyan sa sitwasyon na yan. No, nakabangon ka ng minsan. No, kailangan mo na lang siguro magtiwala sa mga leksyon at ano, guys, kailangan mo lang talagang matuto sa mga pinagdaanan mo. What is the Temperance? Because the Chariot card. Represent with the Four of Swords, something rest. No, ipahinga mo yung isip at utak mo. No? Kailangan mo mag-meditate, magdasal, humingi ng gabay, humingi ng tawad, no? At kumbaga disconnect from the world. No? Dapat marunong kang burahin, alisin yung mga negatibo, lalo-lalo na yung mga sulsol, yung mga bullies, no? At yung mga taong dinidiscourage ka para lang hindi ka maging matagumpay. No? Basta magpatuloy ka na walang takot at pangamba. Kailangan palaban ka. No? Ikaw pa ba susuko? Let's see what is additional messages. Pagdating naman tayo sa outcome. For the outcome, there's a Four of Pentacles for saving money, protection ng mga pangalaga mo yung sarili mo. No? There's something solid investment. There's a Page of Cups by intuitions. Makinig ka sa gut feeling mo, tama ang hinala mo. No? Tama yung nararamdaman mo. At the same time, there's an Eight of Pentacles, mag-focus ka lang sa ginagawa mo. Mag-focus ka on being dedicated sa ginagawa mo. Na magde-develop din ng skills mo and talent mo. And of course, lahat ng mga bagay na yan maaaring magdulot sa iyo ng something, a strong person. No? Or better version of yourself. There's a Death card with an ending and a new beginning. Tatapusin na, wawakasan na ang kahibangan nila ng mga taong pinipilit kang hilahin pababa. No, there's a Seven of Pentacles with a harvest moment. Mag-harvest ka rin at the end of the time. Magkakaroon ka ng long-term investment, sustained patience, and this is something gets me the success and waiting for harvest moment. No, mas lalo ka nang hahaba ng pasensya mo, hindi ka na magiging orator, magmamadali. Dahil natuto ka na, no, na magpakumbaba at matututo ka ng kumalma. No, masusustain mo na yung haba ng pasensya. And there's something that I wants, something perseverance, kailangan mo talaga magtiyaga. No, maniwala.
At magtiwala. And this is something the Devil card. This is something gets with a black magic involved. Na maraming toxic or black magic na hihila sa'yo. No, may mga taong gumagawa sa'yo talaga para pabagsakin ka. Para pahinain ka. No, kaya kailangan ng protection at magkaroon ka ng set ng boundaries, no, or solid boundaries para ano man yung mga blockages na ibabato sa'yo, hindi ka matitinag, no? So let's see what is additional messages. Now, pagdating naman tayo sa career and finances. Career and finances, there's a Wheel of Fortune. Now, there's just something, a good karma and good luck and fate and life cycles, no, will be in. Maaaring may mga bagay dito, maaaring maganda ang takbo at ikot ng kapalaran para sa'yo. Na pagdating sa pagkakaperahan, there's just something turning back. No, ibabalik sa'yo lahat ng mga bagay na what you deserve. And of course, choose wisely. Matuto ka na pumili ng wasto at tama. No, or maaaring, kumbaga ngayon marunong ka na magtimbang. No, timbangin lahat ng bagay. And there's the Fool card that nagtitiwala ka na na may bagong mukha at bagong simula na maaaring dumating sa'yo at lalong lumakas ang loob mo with a something strength card. Minahal mo na yung sarili mo, tinanggap mo na yung sarili mo, at pinili mo na yung mga taong pagkakatiwalaan mo. At kumawala ka na rin sa mga bagay na kinakatakutan mo, especially with the comfort zone. No, and there's something the forward something celebration. Unti-unti ka na rin makakaranas ng celebration dito. No, at maganda at tagumpay na sitwasyon. Let's see what is additional messages. Pagdating naman tayo sa love life. Pagdating sa pag-ibig, there's a Nine of Pentacles with a blossoming. Maaaring lumago, lumakas ang iyong finances, or maaaring kombinasyon to ng iyong relasyon. No? Maaaring maging maganda na ang iyong pagsasama, at yung mga hinintay mo, maaaring matamo na. No? Maghintay ka lang dito at mag-ingat ka sa pagtanggap ng kahit anong pagkain na galing sa ibang tao. No? May mga bagay dito na para masira ka, no? Para hindi ka gustuhin. No? Para sinasabi dito, inaanuhan ka dito para lumayo sa iyong loob ng mga tao. Na para hindi ka magustuhan, para iwan ka, there's the King of Swords. No? Putulin mo yung mga bagay na nagbibigay balakid dito. Or putulin mo yung chain, no, na nagsisilbing kadena para hadlangan yung taong darating sa buhay mo. Or kung may darating na, darating man, puputulin nito para at least hindi maging maligaya ka. No, this is something the Five of Cups for disappointment, para ma-disappoint ka, para manghinayang ka, para magsisi ka, para mawala sa'yo lahat. No, ayaw niya maging masaya ka tong tao na to, ha, na gumagawa sa'yo. At naglalagay din siya ng delays, at para magkaroon ka ng frustrations, no, at magmadali ka, at of course, maging ano ka dito, no, parang Maging greedy ka. No? At the same time, para maging aggressive ka. No? Hanggang sa yung sarili mo na lang yung maglagay sa'yo sa hindi maganda sitwasyon. No? O see, some of you, gusto rin itong kapag nandun ka sa part na may karelasyon ka, maghihirap ka. Financial failure. No? Loss of investment. Grabe. Grabe nagagawa ng evil eye. So let's see, what is additional messages now pagdating sa health? Sa kalusugan mo, there's a judgment for a wake-up call. Mag-pay attention ka dito. Umiwas ka sa mga kung ano-ano iniisip mo. Depression, sleepless nights, ang nangyayari sa'yo. Nag-overthink ka dito, may anxieties ka. And there's a Queen of Swords. No, mag-set ka ng boundaries. Huwag ka nagpapa-apekto sa mga sasabihin ng iba. No, yung mga taong mapanghusga. And there's an Ace of Wands, no? Baguhin mo na yung sarili mo. Huwag ka nag-share ng kahit anong thoughts. No? Dinidiscourage ka nito. Ang daming gumugulo sa utak mo. There's something magician for manifestation. Kayang-kaya mong i-manifest yan. No? Ano man yung mga bagay na magiging maganda sa kalusugan mo or sa sitwasyon mo. No? Kumbaga makukuha mo, makakamit mo. At gagaling ka sa iyong karamdaman. And there's a tower moment for sudden changes. Malaking pagbabago na magaganap sa buhay mo. Magigising ka sa katotohanan. Na maliliwanagan ka. So guys, let's see what is an overall outcome in all areas of your life. Represent with a Hermit card. Spiritual awakening. No, this is a spiritual journey. Na puno-puno ng Five of Wands complication. No, liliwanagin, lilinawin na sa lahat. No, at the same time, there's the Lovers. Meron talagang para sa iyo eh. No? Napakalalim, there's a deep soul connections. And there's a Hierophant na nagkaroon ng separation. No, that because of gayuma. No, at the same time, there's an Emperor, maging mature ka at being grounded. Some of you, magkaiba kayo ng religious, ha? At the same time, guys, there's something, Page of Sword, there's something na witty, maging matalino ka sa pagdidesisyon, at maging curious ka sa lahat na nangyayari. No? And because this is something, guys, with the Seven of Swords, sneakiness. No, marami talaga nagbibetray sa'yo. No, mag-ingat ka, maraming hidden agenda dito. So, guys, this is a special gabay for the month of April 10 hanggang April 16 for the sign of Gemini. So, Gemini, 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 maraming salamat for this wonderful reading. So, once again, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos of this. Maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na ang hindi nag skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik, liglig, nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo at maraming salamat po. And see you the next video. Bye-bye and babush.